Palakpakan! Palakpakan! Regine.
Sasha, live dito sa Palayan City Founding Anniversary.
Regine! Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Regine! Pangarap ko ang ibigin ka. Ngayon ka ay narinig, sabay kong nadarama ang kaba at ang ligaya. Ang iyong tinig, wari ko'y di marinig pagkat namamangha pagkausap ka. Kaya nais kong malaman mo ang sinisigaw nitong aking puso. Pangarap ko ang ibig ang ibigin ka. Ang ibigin.
Hindi ka talaga nagpapatalo sa akin!
Ikaw ba yun?
Excuse me, ako yon.
Ang galing.
Palakpak, palakpakan niyo naman ako.
Ang galing ng whistle mo.
Ang ganda pala ng mic mo, hayop ka. <laughs> Hindi ka pala nakakabuga ka.
I-save niyo naman ang timpla.
Diba? Ang ganda ng timpla. Pero hindi, ang ganda talaga ng boses mo. I'll give you that in fairness sa'yo.
Thank you. Thank you, partner.
Sobrang ganda mo. Parang